So, ayan, meron dito ako nabiling saging na hinog. 20 pesos. So, ayun. Hindi ko na sana yan bibilhin kasi mukha siyang ano, yung parang latana. Pero nung binuksan doon sa ano, okay naman. So, ayun, meron dito puto. Ginawa ko kagabi. Flower puto. Pero kumain na ako niyan kagabi. Ay, kanina pala. So, ito nga almusalin ko. Yan, i-slice ko lang siya ng pagganto. Tapos, may mantika na tayo dito. Oh my God, umuusok na siya. Patayin muna natin. Kakalorky. Tapos, lagay na natin dyan. In short, prepritohin. Hindi ko na to nilagyan ng asukal kasi medyo overripe na siya. Matamis na siya. Actually, pwede naman talaga siyang kainin as is. Pero, eh, gusto ko ng ano eh, may ibang lasang prito. <laughs> So, ayan, pagkasyahin na natin sila diyan. So, ang goal lang natin dito is golden brown. Maya-maya, i-flip na natin yan. Ayan, perfect na ang kanyang pagka-brown. Dahil nga, ano na siya, medyo overripe. Parang ano na, ang ano niya, parang nagkakaramelize siya on its own. Ay, may ganun. Ah, diba? Ang ganda ng color, mga madi! So, ayan, i-flip natin uli. Kasi mas gusto ko, ano pa, brown ng very, very light. Kasi hindi pa ganun ka, ano. Yan. Yan, yan, yan. Oh my God, ang sarap nito. So, mga ano na lang yan. 1 minute at okay na yan. So, yun. Enough na natin yung ating kalan. Kukunin na natin at ita-transfer na natin dito. Naglagay lang ako ng brown paper para naman ma-absorb yung mantikers. Yan. Yun, oh. Ang ganda. Tap. So, ito na yung ating, ano, banana. So, tikman na natin. Medyo mainit pa siya. Ayan. First bite! <laughs> No.
Mainit kasi, makulit ka eh. Asa. Shout out dyan sa mga hindi pa nag-aalmusal. <laughs> Oh. Grabe. Wala tayong kape for today's video kasi iinom lang ako ng kape pag nagki-crave ako. May natira pa dito puto. Baon na beans, oh. Niluto ko kagabi kasi wala siyang baon. Almusal na rin. Masarap. Shout out pala kay ano, sa aking sister-in-law, kay Daday. Alam ko mapapanood niya to. Shout out sa'yo, may nag-share. <laughs> Kain tayo, Daday. Shout out pala kay Amore. Ay, Chanel! <laughs> Gosh! Amore po! Maayos talaga. Mamadali kasing kumain. Magna 9:30 na. Pumunta kasi ako palengke. Nakita ko, doon sa may malapit sa palengke. Hindi talaga doon sa palengke. Yung matanda nagtitinda nito, mga saging, nandun lang sa lapag, nakaano lang. Tapos itong mga anim na piraso na hinog. Actually, ang bibilhin ko talaga yung hilaw. Pero sabi niya, "Sige na, Ning, bilhin mo na to." Kasi, maano siya, mahinog siya. Sabi ko, "Magkano po yan?" Sabi niya, 30 yung kilo. Sabi ko, "Baka po lata na yan eh." Kasi tsura niya, oh. Parang lata siya sa labas. Nagtira ako ng isa para mamaya merienda. Parang wala, maubos ko na, my God. <laughs> So, ayun. Sabi ko, "Sige, timbangin niyo po." So, lahat-lahat, anim na piraso, 20 pesos lang. Oh, ginawa ko na. Okay pa naman. So, yun lang. Maupay nga adlaw. Bye.